Mga kagalang-galang na mga mahistrado ng Korte Suprema, kahit hirap akong pumunta rito, pinagsikap ko bilang mamamayan na nagmamahal sa bayan. Alam ko kayo rin nagmamahal sa bayan, kaya nagsisilbi kayo. At higit sa lahat, may panumpa pa kayo na ipapairal ang konstitusyon dahil yan ang pinakamataas na batas sa ating bansa. Nagkaroon po ng kaso Francisco versus House of Representatives. Ano po ang inyong desisyon? Na ang impeachment, ang complaint ay maaaring sabihin valid lamang kung yan ay na-refer sa Justice Committee. Ngayon po, nagsampa ng impeachment ang House of Representatives sa Senado. Ano ba sinabi ni Leonen? Sa ngalan ninyo lahat, pirmado ng 13. Na apat ang complaint, may pang-apat. At mayroong one-year ban. Mali po ang pagbasa ng magiting matalinong Leonen. Mr. Leonen! Ang facts ay maliwanag. Ni Smith sa Senado, saka in-archive yung unang tatlo. Kaya iisa lang ang valid na complaint. Pangalawa, sa maling interpretasyon nyo sa facts, gumawa kayo ng bagong patakaran na retroactive. Paano hindi pa nila alam ang bagong patakaran? I-retroactive nyo? Hindi po tama yan! Kahit first year law, alam yan! Laws shall be applied prospectively! Huwag niyo sabihin hindi nyo alam. Pagkatapos anong ginawa nyo? Gumawa kayo ng pitong rules para maging nasusundin sa impeachment. Kayo pa'y impeachable! Tapos kayo gagawa ng rules kung paano kayo i-impeach! Bakit ganun? Sentido común! Hindi kayo ang gagawa dahil impeachable kayo. Yan ay exclusive sa House of Representatives. Maliwanag po ba? Pag-isipan nyo! Tapos i-retroactive nyo. Ngayon, mga magiting na hurado, meron pong motion for reconsideration, napakaliwanag ang inyong pagkakamali. Kung kayo, sabi ni Leonen, ay hindi perpekto, hindi infallible, maging tunay na lalaki kayo. Harapin nyo nagkamali kayo para sa bayan. Ituwid nyo ang inyong kamalian.
Correct your mistakes so that you can be proud parents to your children, to the Filipino people, and you will leave a legacy that will be lasting, that will stay in the decisions of the Supreme Court, that will be made by the Filipino something that you left behind for the future of our country. Mr. Justices, Mr. Chief Justice, basahin niyo ang motion for reconsideration. Simple lang! Hindi pwede kayo at tumingin ng facts at mag-conclude base sa mga facts. Kawawa po ang bayan. Anong ginawa niyo? Desisyon! Hindi pwede basehan sa impeachment! Ha? Impeachable kayo, gumawa kayo ng insurance ninyo para imposible na kayong ma-impeach. Saan kayo makakakuha ng ganyan? Hindi nyo trabaho yan! The rules of the impeachment belong to the House! To the House, not you! So, huwag kayong magdalawang isip. Tingnan nyo ang motion for reconsideration. Mayroon kayong graceful exit. Sabihin, before it's too late.
So, good afternoon po mga ka-PJ. Mga ka-PJ, andito po tayo sa tapat ng Supreme Court. At andito po yung mga ano, yung mga nagrarally po mga ka-PJ, mga kabataan.
3 lang at 16 anyos Tulfo noong June 9, 2024, isang mag-aaral na nilamon ng lobo mula sa Sultan Kudarat.
So, please po mga ka-PJ, at patuloy niyo po yung YouTube channel ko po.
Hindi natapos ang hinagpis ng mga katutubo sa ilalim ng bagong rehimen.
Sama Tawi Tawi Adventure at ito ka-PJ.
Tuloy ang pagpapalayas sa lupang ninuno na nanatili ang Pilipinas bilang isa sa mga pinakadelikadong bansa para sa mga mamamahayag at environmental defenders kasama ang ating mga kababayan katutubo.
So, andito po, nagpahayag po yung mga kabataan po sa hinanakit po nila tungkol sa Supreme Court decision po mga ka-PJ. Palagi na po ito at baka araw-araw na po ito mga ka-PJ, may mga nagrarally na dito mga ka-PJ.
Sa ilalim ng rehimen Marcos Duterte, nakakulong ang mga katutubo at Moro kahit walang ebidensya ako pinapatay laban.
Tingnan po natin ating mga ka-PJ. Puntahan po yung YouTube channel ko.
Pero itong si Sara Duterte na ilang daang pahina na ang complaint na ebidensya laban sa kanya, hindi pa rin napapanagot.
Andun po yung kabuuan po yung mga ka-PJ. At doon po yung mga kabuuan po na mga rally po dito mga ka-PJ.
Isang malaking inhustisya at sampal sa mamamayan ang desisyon ng Supreme Court na palagpasin ng isang korap at pasistang opisyales kagaya ni Sara.
Kay Cardona.
Bilang ito ang dapat na tagapamantila ng hustisya sa bansa. Kaya mga kasama, ang desisyon ng Supreme Court ay hindi dapat makaapekto sa ating kolektibong pagkilos na mapanagot si Sara. Pinapatunayan lamang nito ang pagsisikap ng mga naghaharing uri na takasan ang kanilang korupsyon. Pwes, para sa inyo, Marcos at Duterte, at maging sa Korte Suprema, lalo nilang pinapakitang wasto ang aming paglaban at lahat ng inyong pagtatangka na baluktutin ang ating
So, sige po mga ka-PJ.
Good afternoon po, mga ka-PJ. Mga ka-PJ, andito po tayo sa tapat ng Supreme Court.
Tres lang ang 16 Cuba noong June 9, isang mag-aaral na Dulangan Manobo mula sa Sultan Kudarat.
Andito po yung mga ano, yung mga nagrarally po, mga ka-PJ, mga kabataan. Please po, mga ka-PJ.
Hindi natapos ang nagpis na mga katutubo sa ilalim ng bagong rehimen.
Sama Tawi-Tawi Adventure at ito hinanakit po nila tungkol sa Supreme Court decision po, mga ka-PJ.
Delikadong bansa para sa mga mamamahayag at environmental defenders kasama ang ating mga kababayan
Palagi na po ito. At baka araw-araw na po ito, mga ka-PJ, may mga nagrarally na
Sa ilalim ng nakakulong ang mga katutubo at Moro kahit walang ebidensya ng mga kaso. Pinapatay ang mga kabataang katutubo kahit wala silang laban.
Punta po kayo sa YouTube channel ko po, mga ka-PJ. Puntahan po ninyo YouTube channel ko.
Pero itong si Sara Duterte, na ilang daang pahina na ang complaint na ebidensya laban sa kanya, hindi pa rin nagpapanagot.
Andun po yung kabuuan po yung mga ka-PJ. At doon po yung mga kabuuan mga rally po dito, mga ka-PJ.
Isang malaking inhustisya at sampal sa mamamayan ang desisyon ng Supreme Court na palagpasin ng mga korap at pasistang opisyales kagaya ni Sara.
Si Pacaldo na.
Bilang ito ang dapat na tagapamantila ng hustisya sa bansa. Kaya mga kasama, ang desisyon ng Supreme Court ay hindi dapat makaapekto sa ating kolektibong pagkilos na mapanagot si Sara. Pinapatunayan lamang nito ang pagsisikap ng mga naghaharing uri na takasan ang kanilang korupsyon. Pwes, para sa inyo, Marcos at Duterte, at maging sa Korte Suprema, lalo nilang pinapakitang wasto ang aming paglaban at lahat ng inyong pagtatangka na baluktutin ang ating sistema.
So, sige po, mga ka-PJ. Hanggang dito na lang po.